Dragon fruit.
So for today's video, iibugan ko raw kamo kading magkaan nga ni kading masiram na dragon fruit. O mga magtaga-silang-silang na raw sana muna kamo, ta ako na muna magkaan kading dragon fruit.
O.
Bali adi nga ni po ay inayatan ko lang nga ni po, kaya di nyo na nga ni po pag-ayatan. O di ba abo talagang maayatan kaya kinagat na ni Manay.
On.
O shout out nga ni po kay Uncle Uyo na amo nga ni po nagtao kading dragon fruit. At tanganing pinuputos-putos nga ni sa plastic na ayatan palugod. O di ba uda na ginibo kinukuna ng <laughs> dragon fruit ta inayatan na nga ni.
O. E.
Ako man nga ni po, ipagkakaan ko at pagkabayad ko nga ni po kadi sa puon kading dragon fruit. O di ba nakakaakit ako kulay niya siram-siram sana.
O. O.
Pabayaan nyo na ang nagkakapot ka dragon fruit kung arkito na itsura. Basta mag-focus nga ni kamo sa masiram na dragon fruit.
Gubat! <laughs> Uni niyo. Wala.
At tadi pa nga ni po, bukas na nga ni pong dragon fruit ay inayatan na mo, kundi nag-ayat na naman nga ni po kami kading kadadakilang mga batag. At ah, magkaan sanay ka kadi sa usad na pidaso, busog-busog na ka talaga kadi agad.
At.
O diba sabi ko, videoan ako taning i-flex ko din kadadakilang batag.
O.
O sa mga di nakakaisi, banana saging batag tabian ha.
O. O.
Pagpasensyaan nyo na, lubog man palan sulalawgon ko.
Ay.
Ay ta, ading para ayat ngamin na inuubos kung uno inaayat. O ta blurred ko so bago ulitin ko raw ading video.
O. Guys, kadadakilo naman na batag. Sa iko gusto.
O, kung maaalala nyo nga ni po ading video nga di, amo nga ni po adi so pinakaunang tinauwan ka namang batag.
Look guys, sobrang laking saging. Guys, guys, pwede nyo ding batag. Tingnan nyo tong banana.
O, Tagalog-Tagalog na kasi salasalaman.
Eto na guys, kakainin na namin itong dragon fruit. Sabi mo.
Dragon fruit.
Bali, kinaramragan na nga ni po na mo, kinaan nga ni po ading ibang dragon fruit.
Let's eat guys. Kainin na natin itong, ano di? Dragon fruit.
O, bay din ninyo si Musume, ta sige pa cute.
Ila mo red ah. Eh, orange. Pag ang kali, orange man.
O, di ba nakakatakam talaga ding dragon fruit, siram-siram sa nangani po. Ay sadi raw ta magpa-cute-cute raw muna kami ni Musume bago kami magpaibog kading dragon fruit.
Ay. Sa, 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 Dragon fruit.
O, may nangani po palan kamo magkaon. Adi nga ni po palan na dragon fruit is high in vitamin C and other antioxidants which are good for your immune system. And also, it can boost your iron levels. O, di ba nag-English si Manay? Nabasa ko sa nang kaya po adto. Adi man nga ni po pala na dragon fruit is native to southern Mexico and Central America.
Ko.
Pero sa nguwan nga ni po, a dragon fruit nga ni po ay nagtutubo nga ni po siya sa all over the world. Bali agko nga ni po darwang klase a dragon fruit.
Bali.
The most available widely variety has white with a black seed.
The has
Pero adi nga ni pong kapot ko ay malaka red na agko nga ni mga item-item na tulang.
pero
Adi nga ni pong dragon fruit, a flowers nga ni po kadi only open at night.
ang
O taabang-abangan taraw kung nagbubuka man na di pagramrag.